Good morning guys. Uh, ito. May kinuha tayong baka guys. Lumo ng baka. Ayan. Sasabaw tayo guys kay gutom. Good morning. Kauwi lang namin guys trabaho. Ito lang ang isasahog natin. Saka isang pichay bagyo. Ito yung ating rekado guys. Prepare muna natin mga kahabi para ating pakuluan or palambutin. Yan o. Tsaka humingi ako ng taba guys. Yan. Morning. Balikan namin kayo mamaya mga kahabi. Ano guys, update sa ating baka. Ayan. Ilagay ko na pala yung mais. Malambot na ito siya mga kahabi. Ayan. Malapit na siya malambot. Kunting-kunti na lang guys. Yung mais na luto na. Nilagay ko na kanina yung mais guys. Hindi ko na nabidyohan. Ayan. Mag-add tayo mamaya ng sabaw pag malambot na yun siya. Kunti lang muna nilagay ko ng sabaw para mabilis mag-init. Saka mabilis lumambot. Ilipat natin ito mamaya guys ng malaki-laking tal talinyasi o lutuan. Sa maliit lang muna natin siya nilagay para mabilis mag-absorb yung init, mabilis malambot. Balikan namin kayo mamaya mga kahabi. Guys, nalipat na natin sa malaki. Ayan o. Oh. Naghamog-hamog na. Ayan guys. Nilagyan ko na rin ng sili. Ayan yung baka natin luto na. Malambot na to mga guys. Kaya i-add ko na yung ating tangkay ng pichay bagyo. Add ko na guys. Yun. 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 Later guys, yung dahon naman niya. Yung ano lang tutak ko eh, yung pinakatangkay niya. Yung binili ko palang baka guys ay halagang three hundred. Tapos humingi ako ng taba. Ayan yung taba niya oh. Ayan yung taba. Humingi ako ng kasing laki ng tatlong daliri. Ayan. Balikan namin kayo guys pag ilagay na natin yung dahon nitong ano, pichay bagyo. Sarap na siya guys oh. Malambot na yun guys. Morning sa inyo lahat mga kahabi. Ayan na guys. Luto na yung ano, pinakaano natin guys yan. Luto na. Sarap na yung ating baka guys. Ilagay na natin guys yung final natin, yung dahon ng pichay bagyo or gulay. Yan, yun oh. Uy, kasama pa yung buhok natin. Tanggalin natin guys kasi delikado. Yan. Ilubog lang natin siya guys. Dito na ito magtatapos ang aking video guys. Ano lang po yan. Uh, half cook lang natin yan. Yun. Ito na. Yung mga laman guys oh. Hmm.
Tikman natin ng sabaw guys kung tama sa timpla. Ah, sarap, tamis. Iba talaga pag sariwa yung baka. Wala talagang katulad yung sabaw. Kaya nagsabaw tayo guys para bumalik yung ating lakas kasi napabugbog tayo sa trabaho sa seal. Sa seal ng ano. Ah, aming tinatrabahuan. Maraming salamat. Final listing na tayo. Dito na tayo tatapusin yung aking video. Huwag niyo kalimutan yung aking munting channel, Rammel Aplicador Vlogs. At huwag niyo kalimutan pindutin ang notification bell sa bandang kanan ng ating video mga kahabi para updated tayo guys sa mga panibago nating video. Maraming salamat. Good morning and bye-bye you!